Sa pre-season game number two, kasama ang dalawa sa kanilang pinakamahusay na passer, ang opensa ng Lakers ay mas gumanda, na nagbigay ng isang sulyap sa kung ano ang magiging hitsura ng mga bagay sa paparating na season. Ang Lakers ay mukhang disjointed sa kanilang opening game laban sa Warriors, napakaraming possession na tinukoy ng napakaraming dribble at hindi sapat ang ball movement. Ngunit sa passing abilities nina James at Reaves, ang Lakers ay mukhang mas fluid. Lahat ng limang starters ay umiskor ng hindi bababa sa ten points nang talunin ng Lakers ang Brooklyn Nets. Umiskor ang Lakers ng seventy-five points sa first half bago pumunta sa bench sina James at Davis. Naglaro si Reaves, na nagtapos na may eighteen points sa ikatlong quarter. Si James ay may ten points at limang assist, at si Davis naman ay nagkaroon ng kanyang ikalawang sunod na malakas na laro upang buksan ang free season, at umiskor ng thirteen points kasama ang pitong rebounds at tatlong blocks, sa loob lamang ng fourteen minutes. Nanguna ang Lakers sa halos lahat ng laro, kung saan tinulungan ni dating Laker Lonnie Walker ang Nets na mabilis na manguna sa mga huling minuto. Gayunpaman, ang Lakers ay pinilit ang turnover at lumikha ng isang dunk para sa rookie na si Maxwell Lewis upang makuha ang lead. Nanguna si Rui Hachimura sa Lakers na may nineteen points, habang si D'Angelo Russell ay may fourteen points at anim na assists, at si Taurean Prince ay umiskor ng thirteen. Nagsimula si Prince sa unang pagkakataon dahil wala si Jared Vanderbilt, na nakashoot ng five of seven mula sa field, kabilang ang tatlong three-pointers. Di hamak na mas maganda ang opensa ng Lakers kapag nariyan si Reaves at James. Gaanong kalayo kaya ang mararating ng Lakers this season? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.